Hi guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. For today's video mga bi, update namin kayo sa aming tindahan mga bi. Siyempre mga bi, sponsor to yung tindahan. At mga bi, siyempre, i-update ko rin sa mga nagpadala mga bi. Ayan, maraming maraming, bago ko kayo i-update mga bi, maraming maraming salamat sa inyong tulong mga bi. Ayan, siyempre, di ba, sa mga nag-sponsor. Ayan, siyempre, ipakita rin natin mga bi. So, sa mga supporters ko dyan, di ako naka-upload kagabi dahil mga bi, napagod ako kagabi, laba kami kahapon, ayan, tsaka hindi ako naka-content, at tsaka mga bi, pasensya na kayo kasi paos ako mga bi, ayan, di ba mga bi, masakit yung lalamunan ko mga bi, at tsaka sinisipon ako, at tsaka inuubo ako mga bi, ayan. So ngayon, syempre mga bi, ang nagbibideo sa akin si Mablon, ayan, syempre, lagi ko siyang kasama sa vlog kasi nagba-vlog na rin siya mga bi. Siya mga bi, ano, suportahan niyo si Mablon mga bi, ano, Jera Mablon, ayan ang kanyang YouTube channel mga bi, naka-upload na po siya ng isang video kagabi mga bi. So, na syempre napagawa pa kami kila Sir Sam, gabi na siya naka-upload mga bi. So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga bi. Ayan, syempre mga bi, ang kasama ko mag-update sa tindahan, syempre may kasama tayo mga bi. Si yung aking ate mga bi, ayan, di ba? So, ito, syempre.
So, good morning, good afternoon, and good evening.
Talaga.
And ayan guys, tutulungan natin si Jack mag-explain kasi siya po ay mayroong sore throat ata.
Ay, mas masakit yung lalamunan ko mga bi, paos na paos talaga ako, di ba?
Saan ko na lang siya guys, so po yung aming simpleng tindahan po. And ito po yung mga sa unang account ni Japet.
So, bilisan na natin mag-content dahil marami pang mag-content mga bi. Ayan. So magpupunta pa kami kila Ate Jik Jik Idora. Ayan, ang shoutout yan kay Ate Jik Jik Idora. Hindi na ako nakapunta doon dahil ito na naman yung ano ko nakaraan, nilagnat ako mga bi, yung kay Dora kila Mablon. Ngayon na naman, yung ano ko na naman yung <clears throat> pinapaos na naman ako, sobrang lamig mga bi ng pag nagda-drive ako ng motor. Pero naka-jacket naman ako mga bi. Tapos kahapon nag-ambon-ambon, naambon na naman ako mga bi. Ayan. So, syempre halika na mga bi. So unang pasok mga bi dito. Ayan, makikita niyo dito mga bi. Ayan, may <clears throat> nakita mo pa. So ayan mga bi, ito yung mga sabon, marami pa rin mga bi yung sabon. Ayan yung ano, birds tree. Ayan mga bi.
Birch tree.
Ayan, tsaka yung mga tank. Ayan, di ba? So, ayan mga bi, mas medyo makalat-kalat pa mga bi. So, halika dito Mabli, magpasok ka na nandito. Ayan, so <coughs> dito ka bi, ayan. So, ito yung mga bi, yung mga coffee coffee mga bi. Ayan, ito mga bi, ayan. Mayroon ding daing mga bi. Ayan, dilis na daing. Ayan, tsaka ito yung mga ano mga bi, mga chichirya mga bi. Ito rin yung mga ibang daing mga bi, yung may mga dilis mga bi. At ito yung mga pika-pika mga bi, mantika, Zonrox dito. Ayan, ayan. Tapos dito, ayan yung mga kape, mga ginisa mix. Ayan mga bi, yung mga Knorr cubes, mga Magic Sarap. Tapos ito mga bi, ano, mga shampoo, mga Selka, Safeguard, ayan, Bioderm. Ayan mga bi, so ayan lang. Tapos yung iba mga bi, dito pa rin mga bi sa karton. Ayan, mga bi.
Mga stock yan, mga stock na.
Ayan, dito sa mga karton mga bi, syempre pakita natin. Ayan mga bi. Oh. Ay, napunit na. Ayan mga bi, oh, ayan. Pakita mo dito bi. Ayan, may lamok pa mga bi. Ayan.
So, ayan yung mga ano pa, in case na ano.
Ayan, bago dito mga bi, yung mga kape pa mga bi. Ayan, di ba? Ayan.
Ayan.
Tapos ito, stock din po ng mga, hindi pa namin kasi ginaano, yung chichirya pag na, ano na, pag na medyo konti na, so maglagay na naman kami.
Pasensya na talaga kayo mga bi, hindi ko malakas yung boses ko dahil mga bi, masakit talaga yung aking lalamunan. So ayan mga bi, syempre mga bi, dito yung asukal mga bi, halik pakita mo dito mga bi. Ayan dito, oh. Ayan mga bi, ayan. Ayan yung mga biscuit, mga candy, mga asukal mga bi, ayan di ba?
Nandyan muna yan siya kasi hindi pa po mailagay dito. Kasi si tatay po nagakurti pa po ng kahoy. So para may malagyan talaga siya dito, makita ka agad. Pero okay naman kasi kahit papaano, nakikita naman ng mga customer. But anyway guys, ayan. So iyan yung mga Oh, mga noodles.
Noodles.
Stock natin ito. Kasi kakalagay ko lang dito. Oh. Mabinta kasi po ang noodles dito.
Dalawa, tingnan natin yung laman ng ref mga bi. So ayan.
What inside my refrigerator?
<clears throat> Ngayon bi, akin na ako muna mag-video mga
Guys, may nakikita kayo. <laughs> Oh my God, nakalimutan ko na. Ito po yung ano, yung daing na kailangan ko pang ibilad ulit. Kasi po ano pa, hindi pa talaga siya totally dry na dry. So ayan. Bi, paki ano muna, bi, pakibilad mo na doon. Bi. Doon lang, nilagay lang namin sa may bubong-bubong. Pero masarap na po yan siya. But anyway, ang laman po ng aming refrigerator. So guys, ito po yung refrigerator na ito po guys. Ito po yung napundar po ni Japet sa kanyang unang sweldo po sa YouTube, which is meron pong refrigerator, TV at saka washing machine na dryer. Magkano bili mo? Yon? Lahat?
Basta sobra 30,000 plus.
30,000 plus. Okay. So, kasama yan sila Sir Sam bumili nun. And thank you rin kay Sir Sam kasi ginaide niya si Japet magbili ng mga gamit. So, anyway guys, tingnan natin dito yung pinaka sa freezer po ng ref kung anong laman. <laughs> So, syempre, ayan.
Ayan mga be, ayan laman.
Guys, meron tayo ditong chicken. Isang buong manok. Pangkonsumo actually guys, it's pangkonsumo namin. Yung nakikita niyo po dito, ito po yung meron po kami ditong isang kilong manok magnolia whole chicken. So, sarap to haluan ng gulay. And then, so, sa mga iko-content po namin nakaraan. So, ayan, meron po tayong natirang french fries. And syempre guys, hindi ko na po ilabas.
Ayan, hindi na mga be, basta dyan yung laman.
Hotdog po ito para sa mga bata po sa morning pag nagpasok sila. And then yung nakikita niyo po na ito, guys, ito po yung tigdos na ice candy dito sa amin na mabenta po. Ayan, kanina bumili na naman ako ng tatlong balot. So, ayan. Ito yan siya guys, oh.
Cola. Pag mainit ang panahon, mabenta dito. Kahit saan pang tindahan, basta may ganito ka, hinahanap nila ganito cola. Tag 2 pesos lang po. So, ayan. Next is, ito po yung nung nag-sponsor sa akin, si Tita Small. So, ayan.
Patingin daw.
Mayroon po tayong hipon, and then mayroon po tayong alimasag. So, ayan, bumili po ako. So, pangkonsumo namin, guys. So, balik na natin. And syempre, ito po is, no, binili ko po ito nung, ayan, alimango. So, kanina alimasag to alimango. Binili ko to sa Tabo nung Huwebes po. Araw ng Huwebes. And ang kilo ng isang kilo niya ay nasa 250 po. 250 pesos. So, bukas, i-ano namin ito, gagataan namin, haluan ng gulay. Ayan. So, maganda talaga pag may refrigerator, makakapag-stock ka ng pagkain. So, ayan. Next is, wait lang. Ito po.
Ano na naman yan? Ay, langgonisa.
Longganisa ho, pangbaon ng mga bata. And then pork chop na rin po. Ayan. So, alam niyo na pagka umaga, pagka may estudyante, kailangan talaga mayroong mga ganito eh. Mga ganito. Kung hindi itlog, gulay. May ganito sila. Nakasanayan na po. Guys, so, meron po kaming chicken siomai po, ayan. So, nagabili talaga ako ng ganito, guys. Chicken siomai, guys. Kasi, minsan pag naga-cravings. So, ayan. Nagaluto kami ng siomai. Ginaprito lang namin. So, ay, ito lang po yung laman po. Laman po ng aming refrigerator. Ay, ng freezer po namin sa taas. So, makukonsumo at saka ice candy ho na pambenta. So, ayan. Sa baba, si Japet Burikat na.
Mga bi, ako naman magatingin sa baba, mga bi, kung ano bang laman ng ref natin, di ba? Kasi nga wala tayong naka-upload. So ngayon ito yung content ko for today's video. Laman, mga bi, mayroong kamatis, itlog, at saka yung mga bi, ito. At saka syempre, mga bi, may mga gulay doon sa ilalim. Ay, mga bi, yung pakbet, mga bi, nakalagay dito. Ayan. Tsaka yung mga pipino, mga bi, ayan. Tsaka syempre may mga talong din, mga bi. Ayan, di ba? So, para may ulam kami lagi, lagi. Para may ulam dito sila mother, sila ate. Syempre ako, minsan-minsan lang din ako nag-auwi. Kasi nga doon ako nakatira kala Mablon. Ayan, may soft drinks din, mga bi. At saka may Sting din, mga bi. Ayan, may sito din, mga bi, di ba? So, ito ang laman ng ref, mga bi. Ayan, kasi nga, tinulungan lang ako natin magsalita, mga bi. Ako, masakit kasi yung lalamunan ko talaga, mga bi. Ayan, di ba? So, ayan, natapos na, mga bi, yung ano, isasarado na natin yung ref natin. Syempre, mga bi, ay, syempre, marami rin nagsasabi na, mga bi, yung gintanim daw namin na gulay. Ayan, so ipapakita ko rin sa inyo, mga bi, kasi nga, syempre, yung nakaraang vlog namin, nagtanim kami ni Mother. So, ngayon, ipapakita ko rin, mga bi, yung ano, kasi syempre, naglago-lago na rin, mga bi, doon yung gintanim doon nakaraan namin ni Mother. So, baba na tayo doon. Baba na tayo, mga bi. Samahan nyo kayo magtingin. Ayan, di ba? So, Halika na dito. Siyempre, ay, sama ka na dito, Mablo. Halika naman dito. Ayan, siyempre, mga bi, ito na siya, mga bi. Oh, ayan na. Yung nakaraan, mga bi, yung nakaraan yung vlog ko, mga bi, ito na yan siya, mga bi. Ayan, di ba? Hindi <clears throat> ko alam, mga bi, kung ano ha, kung ginatalbusan nila Mother. Siyempre, si Mother doon sa Ay, wala pa Natalbusan.
Wala pa, hindi pa namin natalbusan.
Siyempre, mga bi, mayroon din sitaw, mga bi. Ayan, nakaraan yung nilipat na dito kayo yung gin-cultivate ni Mother. Ayan, siyempre si Mablo, halika na dito, siyempre. Siyempre, Ayan, naka-upload ka, di ba?
Hi.
So, Ilan na subscriber mo?
Oo. Parang 26 pa lang ata.
Ayan, pero laban lang, di ba? Kahit 26
Laban lang, paunti-unti kasi para malay mo dumami rin.
Ayan, siyempre, mga bi, ay, ito hanggang dito lang, mga bi, yung ano ko, yung video ko, mga bi. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to Kaya maraming maraming salamat sa inyo, sa mga sponsor namin, sa nanonood ng video namin.
subscribe.
Maraming maraming salamat sa inyo, mga bi. Ayan. So, bye-bye na tayo, bi. Bye!
Bye.